Hey guys! Welcome back to my channel, and today is my daughter's birthday. eighth birthday, so eight years old na si ate. But sad to say, yeah, today is November ninth, twenty twenty. To say ngayon is wala akong surprise kay ate kasi naubos na talaga, wala na akong budget. Yun, wala siyang, wala siyang handa ngayon. Kaya, ayan, dito siya sa side ko, nag-aantay lang siya kasi meron siyang online class. Ayun. So, tingnan natin siya guys. At tanungin natin kung okay lang siya na wala siyang handa ngayong birthday niya. Wala talaga akong maibibigay. Wala talaga. Ubos-ubos talaga ako eh. Natapat pa kay ate. So, tingnan natin si ate, ha? Guys, eto si ate, oh. Ayan siya. Wait lang. Ayan si ate. Kasi naubos yung money ni mami, di ba? Pero so, sabi ko sa kanila, sober, uh, sobrang bait mo, sobrang blessed ako sa'yo kasi na-understand mo kahit na wala akong gift sa'yo ngayong birthday mo. Na-understand mo yun, ate?
Ako.
Na walang gift sa'yo si mami. Na meron akong surprise kay baby brother, meron din akong surprise kay lolo, pero sa'yo, hindi na kita nabigyan ng surprise kahit na ano, hindi kita nabigyan ng pang birthday. Okay lang ba?
Ako.
Nalulungkot ka ba, ate?
Gusto ko magkaroon ng present at saka surprise sa baba.
Gusto na. O yun, kaso, paano yan? Wala akong magigift sa'yo.
E di ako na lang magbe-birthday sa sarili ko.
Oy, kawawa naman siya, di ba guys? Kawawa naman si ate. Paano ba yan? Wala siyang, wala akong mabibigay na pang birthday kay ate. Pero you understand naman, di ba, nak? Happy birthday, nak!
Yes.
Kiss na lang, kiss na lang magigift sa'yo ni mami, kiss.
Happy birthday.
O, di ba mabait pa rin siya, guys? Wala tayong gift kay ate. Kawawa naman ng ate ko, guys. Pero guys, gagawa na lang natin si ate. Gagawa-gawa na lang tayo ng mga kunwari-kunwari surprise sa kanya para lang maging happy siya. Para naman hindi naman siya sobrang malungkot. Diba? Gagawa natin siya ng kunwa-kunwarian. Diba? Ate, meron ka dito. Ito guys yung blindfold ni ate. Yan. So, lalagay natin to sa kanya. And then magkukunwari-kunwari na lang tayo na meron siyang birthday. Kahit wala naman, kasi wala nga tayong pera. So, ilalagay na lang natin to kay ate. Okay? Ate, tigil mo na yan, te. Tapos lagay mo to. Dali, mag-hide and seek tayo. Iba-blindfold natin siya. Ayan, sige ate, maglalaro kasi kami. So, samahan niyo kami guys, ha?
So, ayan tuloy. Wala eh. Wala tayong mabibigay kay ate. Ni wala man lang siyang bagong ano. Kaya, maglalaro na lang kami dito. Di ba ate?
Aba.
Ate?
Yeah.
Pag sinabi ni Mami one, two, three, and then tatanggalin mo yan. Okay? Sino ba yan? Si Olaf ba yan?
Okay. Yes.
Yes. Okay. O, one, two, three.
Oh. Wow.
Yay! You will change your clothes.
And then
Mommy bought this for you.
I
You change na.
the
I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are.
So guys, iba-blindfold lang natin siya kasi ano eh, um, mag-hide and seek lang tayo. Maglalaro lang tayo ng hide and seek, ate.
I can see.
Yes, wait natin si ate. Maglalaro lang tayo ng hide and seek. Ayan, magbaba na muna kami, guys. Hide and seek lang kami ni ate sa labas. Lolo, lalaro kami ng hide and seek.
Ang ganda naman ng birthday girl.
Yes.
Wow, strawberry.
Yes. Eh, harvest niya sana kasi daddy yung banana kasi wala nga siyang ano.
Oo.
Oh, oh naiyak
Wala, yes.
Oh, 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 habang ka dyan.
siya eh. Kasi yun nga, sabi ko nga, banana, yung, yung nandito, oh, yung nandun oh, sa ano, puno, yung tinanim mo, harvest na ngayon eh.
Oh. Oh. Oh, oh.
Wala kasing ano.
Kuha naman ng picture yung banana.
O, dali, i-harvest nyo na yung banana.
Oo, teka lang, i-harvest natin.
Teka.
Teka, papart lang ako slippers ha.
Kukunin ko yung lagari. Kunin ko nga ng lagari.
Mm-mm.
Here.
Wait lang, nak. Dito ka lang. Relax ka lang kasi mag-harvest tayo ng banana.
Ito yung lagari.
Maglalaro nga tayo eh.
Ito yung lagari, oh.
Ikaw naman talaga oh.
Here.
Ito yung lagari ko.
Oh, wait lang ha. Harvest natin yung banana.
On.
Yeah.
Yun ang gift sa'yo ni Lolo.
No.
Ito nga.
Kasi favorite ka eh.
Oh. Ika. Oh. Kunin, kunin ko yung
Wait lang.
I'm asking my video.
upuan. Yung upuan, na-harvest ko yung ano.
Go down here.
Video.
Come.
Side.
Yes, harvest namin.
Ika.
Yun ang gift namin sa kanya.
Kunin ko ano eh. Buksan mo na ang ano, pag-harvest.
Ayan ang banana ni Lolo. Regalo ni Lolo.
Ika, putulin ko ha.
O, tingnan na muna ni ate. Okay, tingnan na muna niya. Harvest ni ate yan. Yay!
Yay!
Oh, ang bigat nitong banana to.
Yay!
Oh.
Oh, baka malaglag si Daddy.
Yan ang gift ni Lolo kay ate kasi yan, tamang-tama sa birthday niya, bumunga siya.
Oh, siya.
O, tingnan mo, tingnan mo, masaya ba siya?
Ya. Ano mo nga?
Masaya ba siya?
Alalayan mo nga. Baka
Happy ka ba? Yan ang gift ni Lolo. Ba't di ka tumitingin?
alalayan mo nga. Baka. Baka bumagsak.
<laughs>
Let's get the banana. Di baka naman ako mabagsak.
Oh.
Jen!
Bye-bye, banana. Namatay na.
Oh, ano masasabi mo sa gift ni Lolo?
I say thank you.
Thank you.
Thank you, Lolo.
Lolo, may nakabuka na dun, oh.
Oo. Hindi, bumagsak na kaya.
Yan, yan. O, diba? O,
There.
Kaya ano, bumagsak.
i-touch mo siya. O, yan ang gift.
Ew!
Touch mo na.
Ayoko yan.
Oh.
O, sige. Thank you, Lolo.
Thank you, Lolo. Ay!
Oo, ito.
Yeah. O, tapos hide and seek ulit tayo. Hide and seek yan ang regalo.
Yeah.
Hide and seek. Yay! Dami nating banana. Gagawa kami ng banana cake!
<laughs>
Oh, sayang ito isa. Oh, hindi.
Ayan ang banana. O, tingnan mo, nakalagay dito.
Oh, kunin mo na. Oh.
Yan ang handa niya.
Huh?
Gagawa kami ng banana cake.
Yan ang handa mo.
Oh, banana
<laughs>
Lolo,
cake!
Yay!
like open!
Oo, open.
Okay.
Lolo, like open!
Oo, lalike open nga.
O, you hide ah.
Ito naman si...
Let's hide.
Let's hide and seek again.
Hide and seek.
Let's hide and seek. Pupunta naman.
Where's na Lolo? Let's wait, Lolo.
Don't, don't open.
Apa.
Pupunta tayo kay Lola Baby.
Hindi.
How
Let's go to Lola, baby.
Pupunta tayo. Pupunta tayo kay Lola Baby.
<laughs> Oh, bakit tumitingin?
Ay, madaya. Pupunta lang kay
Hindi ko na,
Madaya.
Lola Baby eh.
hindi ko nakikita.
Talikod ka lang. Naka-video ka nga eh.
Yes, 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 Lolo. Oo.
Ay, madaya.
Hindi ko nakikita.
Ito naman si Panggulo, oh.
<laughs>
Oh.
Hindi, hawakan mo.
Oh.
Hide and seek.
Oh. Come, come, come. I, I carry you.
Okay.
I carry you. Carry you.
One.
One. Oh, you come.
One.
Two.
Two. Dito ka kay tita.
One.
One.
Two.
One,
Teka. Teka lang.
One.
one, eight, sixteen, twenty-five.
One. One. Two.
One. Two.
Wow!
Happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Hello.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ate.
Ate! Happy birthday, Ate!
Oh, you blow your candle.
Kiss, kiss! You make a wish first.
Yeah, I carry you.
Eh, paano ko i-blow?
Oh, sige, kaya mo yan. Dahan-dahan. Huwag ka ano.
Mm.
Oh, hindi ko na kaya yung ano.
Sige, daddy, talikod ka.
Oo.
Oh, come, come.
Oh.
Pumutok, baka pumutok.
Oh, it will pop. It will pop. Come on, come on.
<laughs>
Come on, blow your cake.
Pumutok. Pumutok ah.
Wait, I'll make a wish.
Ah, make Wish.
Oh, make a wish na.
One, two,
Wala, hindi na nakakita.
Kaya mo siya, para matahimik.
Eh, baka pumutok eh. Oo, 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 no.
more.
No, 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 no. No.
Yay! Happy
Yay!
Happy birthday.
You open,
Look!
Oh,
This is
open.
basahin mo muna, basahin mo muna.
What is that?
Oh, yeah, yeah.
Binasa mo na ba? Hmm.
Happy birthday, Angel. Hi. I like it.
Oh.
Wow, I like it.
What's that? You show. Wow! Cute na pin.
I like it. A dress?
Ipit yan.
Yes, of course, you get.
Hmm.
Wow!
Wow.
New dress!
Look!
Siyempre, another one.
You open, open.
Let's open. I'm so happy.
<laughs>
It's for Ate.
May paputok pa, ano?
Oh, ate, oh,
Oh.
May paputok pa.
ate, oh.
Oh, there, oh, you check.
Ate, you open.
Oh.
Wow! A new dress.
Wow. Oh.
There's another one.
Another one, another one. That is from Lola. And this is from Lolo.
I want to.
Oh, there. From Lolo.
That's this is from Lola.
This is from Lolo.
That's from Lolo.
Sexy yan. Sexy, oh.
What's that?
Oo.
Iyan mo na lang, anak.
Hayaan mo na siya.
Oo.
Oh, I want to have a one yellow balloon.
Wow.
Wow! What is your favorite color?
Uy, sa busy-busy, oh.
Yellow. Yeah, from yellow balloon.
Yellow. Yes. Oh, you kiss Lolo and Lola.
And blue. Thank you, Lola. Thank you, Lola.
Happy birthday.
And then,
Mm.
From Mommy
there's one more mommy from mommy.
From Mommy.
and Daddy and Nat Nat.
<laughs>
Yeah.
Mommy, Daddy, and Nat Nat.
Oh, you open that.
Oh, there.
Open.
Um, maybe I get.
Oh, you ano na, here that one.
What about na ano ba niya yun? Na blue na yan?
Oo.
Mm-mm, blue.
Huh?
Tulungan mo siya na.
Wow.
Wow! It's Barbie!
Barbie.
I wish I have this.
<laughs>
Thank you, Mommy.
You happy?
Yes.
Pakita mo na.
Okay.
Hi, Angel. Happy, happy birthday, my princess. Uh, <clears throat> I know you're um, uh, such a loving uh, girl to your mom and to your bro- uh, brother as well. So don't be change your attitude. Uh, sana anak sa paglaki mo ay uh, uh, you have a God-fearing uh, person, and I know yung uh, matalino ka. Sana anak, uh, huwag kang magbago hanggang, uh, hanggang sa paglaki mo. And um, sana sometimes nagiging makulit ka, uh, nagiging matigas ang ulo ka, but that's okay. It's a part of growing up and um, you know, uh, you know, uh, sana hopefully soon uh, magkasama-sama na tayo. I love you, anak. Happy birthday again. I love you.
Happy birthday, Angel. Happy birthday, Angel. Happy birthday, Happy birthday! Happy birthday, Angel! May letter ako sa'yo. For you, eh, Ate Angel. Happy birthday, Angel!
Hi, Angel! Happy birthday! I hope we can play each other again, and I miss you very, very much. I hope we can play each other. You're my best friends forever. B F Fs forever. Bye-bye!
Happy birthday, Angel! More birthdays to come. I love you. I'm sorry we don't have communication 'cause I have plenty exams and quizzes, but you'll always be in my heart. Happy birthday, Angel!